Hello guys, mga Lodi. Tayo ngayon ay magboboto mga idol. Andito naman guys yung baluta. Ano? Baluta. Andito naman guys yung ating iboboto. Ito mga guys ay galing sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Mga kapatid sa Iglesia, kung ano po ang nakalagay dito, yun na pong ating isusulat. Ito po ay may basbas ng ating makapangyarihang Diyos. Ating pong susundin mga kapatid. Okay? Ngayon mga guys ay pupunta na tayo doon sa presinto na kung saan mga guys nandun yung ating pangalan. Okay guys, punta na tayo doon mga guys. Boto time! Alam gagawin ko mga guys ay maglalakad tayo. Pupunta doon sa uh, precinct mga guys kasi uh, malapit lang yun. Ano? Mali maganda mga guys sa kwarto sa lugar na ito. Mali dito tayo mga guys nakatira sa uh, mga kabahayan mga guys at uh, galing tayo doon sa ating uh, tinutuluyan mga idol. Libreng sakay na mga guys to. Papunta doon sa presinto mga idol. Eh, tama-tama wala tayong masahe. Ah, dito mga guys ay uh, uh, <laughs> volunteer mga guys, volunteer. Dami pa dito mga kabuhan na. Ito, malapit tayo mga guys. Uh, dami ng mga nakaparada dito. Pagboboto mga idol. Okay, dito tayo mga guys. Ang daming tao dito mga guys. Mga boboto mga idol. Papasok tayo mga guys sa loob ha, para hanapin yung ating presinto mga guys ha. Bali hanapin ko mga guys yung ating precinct mga idol. Diba? Uh, mga ko dito.
Wala yung mga guys pangalan sa labas, oh. Wala, mahirapan tayo nito. Hindi natin mahanap yung ating pangalan mga guys. Kasi kailangan yung galing sa Comelec yung number mga guys. Hahanapin pa natin. Bali, dito mga guys yung mga pangalan, oh. Mga boboto. Nandito pala, oh. Bali, hanapin nyo natin yung ating pangalan mga guys. Pangalan natin, hanapin natin. Ayun, oh. So ito ko mga guys, oh. Pang number one hundred fifty-six ko mga idol. Ayun, oh. Bali, hahanapin natin mga guys yung one hundred fifty-six precinct. Bali mga guys, siguro ang one hundred fifty-six ay nandito. Kasi yun ay mga two hundred one na yun, oh. two fifteen? Dito tayo, two hundred fifty-six yata na dito mga guys. Dami tao, ah. Ang daming people mga idol. O kaya tawa kaya ako. <laughs> Ganito kalawak mga idol ang uh, botohan dito. Bali mga guys, dito malamang yung one hundred fifty-six. Ito mga guys ay two hundred plus na dito eh. two twelve na dito eh. Ito mga guys, oh. two hundred eleven tayo mga guys papunta eh, no? Pumunta tayo sa two hundred eleven. Malamang dito mga guys yung two hundred eleven mga idol. Hanapin natin dito. two hundred eleven. Oh, ang dami nakapila. Pipila muna tayo. Ay, ah. Mga guys, andito ang two hundred eleven mga idol. Hanapin natin ang two hundred eleven. Nandito banda mga guys. two twelve. Dito tayo mga guys sa two hundred eleven mga idol. Oh, kunin to ah. Oh, wala ang two hundred eleven mga idol. two fourteen. Yatang two hundred. Nasa third floor mga guys ang two hundred eleven. Akit tayo doon. Tayo doon. Balik pa tayo mga guys dito sa two, sa third floor mga ah, guys. Punta tayo sa two hundred eleven mga guys. Yun pong ating cluster. Ito tayo. Ito tayo mga guys, so two hundred eleven yun.
Ito mga guys ang ating precinct number zero two six one C mga idol. Idol. Dito tayo mga guys sa taas. Ito. Taas tayo. Bali mga guys, nakapila tayo dito. Punta roon sa pintuan na mga idol. Ah. Bali, ang gusto natin mga guys na mangyari, wala, hindi pumasa yung ating boto. Ah? Kaya ini-request natin na wala po sanang dayaan ngayong eleksyon. Hahaha. Haha. Haha. Haba ng pila mga idol ah. Oh. Sa labas mga guys ang pila. Sulong-sulong ko mga guys ang electric fan, oh. Pero nakatutok sa akin. Oh. <laughs> Ay guys, malapit na tayo. Na tayo pumasok sa kabila. Bali mga guys, galing tayo doon sa kabila. Dito tayo sa kabila. Diyan tayo mga guys, uh, magsishade mga guys ng ating ibubuto. Ito sa, sa isang pintuan mga guys. Pagbukas niyan, pag bakante, papasok tayo. Katapos na pagboto mga guys, ay pila tayo muli. Okay mga guys, dito na mga guys. Nandito yung voting machine mga idol. Kababal ma'am. Okay guys, tapos na tayo magboto mga idol. Ebidensya oh. Pero guys, ito na nakapila dito. Gusto mahulog yata ako ah. Ah, okay mga guys. Maraming tao mga guys sa labas.
Sabi ni Papa.
Pero,
Sabi ni Papa kay Kuya.
yung ba hindi pa nakakaboto mga guys ha? Napagod kami mga idol sa pagboto. Mag mimerinda muna tayo. Maraming tao ah. Pinakata mga guys ah.